Ref namin, oh, walang laman, walang laman. Soft drinks, wala na. Nasa loob na naman siya, oh. Tuwang-tuwa na naman, nasa loob na naman to. Pakarga na naman siya. Ayoko, ayoko. Bayaran niyo ko, ah. Aba. Hey guys! Lakas na naman ng ulan, oh. Woo! My God. Ano? Naririnig niyo ba sa ano? Yung patak ng bubong. Napakaingay. Grabe. Yan. So, good morning, good morning sa ating lahat. Hey! So, today is Sunday. Ano ba ngayon? July 28. So, bukas, pasok ka na. Back to school. Maaga na naman gigising ang mga tao. So, ito, oh. Saing muna tayo. Saing muna ako. Ay, basa. Bakit? Tulo ba? Wala naman. Basa lang talaga. Ayan oh. Sinara ko muna. Gawa ng inaano yung ano, yung hangin. Yung hangin ng kwan. Ay, yung ulan. Inaano ng hangin. Papunta dito sa aming bintana. So, kaya pumapasok tuloy dito sa ano namin. Grabe. Ang lakas ng ulan na naman. Okay, lakas. Lagay ko lang dito sa aking stand holder. Sa aking cellphone holder. Ayun, kumulog na. Tunay. Saglit lang guys. Yan. Lagay ko lang sa aking cellphone holder. Yan. So, sa ngayon, ano ba? Ano ba ito? Hugasin. This one is hugasin also. And this one is hugasin also. Tapos ito ay hugasin din. Tapos ito pangtapon. Yung pinag-anuhan ng kangkong. Pinaglinisan ng kangkong. Yan. So, lilinis muna tayo.
Ay, nakalimutan ko ito ilagay sa ano, sa ref. Ay, nako. Ref namin, no? Walang laman, walang laman. Soft drinks, wala na. Malaman ito dito. Ice. Dito matigas. Ano number ka ba? Ano number 1 ka pa lang kasi. Kaya pala hindi ka tumitigas. Ay, nahulog. Log, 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 log. Ay, nako. Oh. Pangsahog. Pangsahog natin, oh. Chicken skin. Ay, ba yan? Umulan na naman. So, ito na lang siguro muna lutuin ko. Magugulay sana ako. Kaso umuulan, di ako makalabas. Hindi makalabas. Ano ba yan? Ba't nakaganon? Aking camera. Di ako guys makalabas guys. Mga idol, mga kaomi. Eh, liligpit muna tayo dito ng ano. Lilipat ko nga ito. Nainis ako eh. Dapat dito lagi yung ano ng camera kasi yung register, pangit pag nandoon. Balikat yung nakikita lagi eh. So, <laughs> hey! Yan. Linis muna tayo. Ito, babaran. Magagamit pa pag may mga ilalagay ka mga paminta, yan mga paminta. Pwede yan eh. Di ba? Tama. Mga pangrekado. And then, yung mesa natin ay punasan. Tanggalin yung tatanggalin. Ay, nako. Sayang yung okra, oh. Hindi ko na naluto.
Bawang. Ay, laglag. Nakakainis tong mga ano, mga kwan sa bahay. Mga ipis-ipis. Pumupunta sila sa mga ano, sa mga ay. Grabe na ay! Nalaglag pa. Huwag kang matatapon, kaibigan ko. Ikot ng camera. Ganun. Okay ganda, okay ganda, magalang sa'yo. Turururu. Kulo na yung aking sinaing. Binibini sa aking pag-ibig. Yung aking grabe ang ulan na naman talaga. Ay, baka talsik na naman ito dito. May tumutulo nga po dito. Wala, wala naman. Pero ito tumutulo. Chuchu, alis! Oh. Nasa loob na naman siya, oh. Tuwang-tuwa na naman. Nasa loob na naman to, ay, oh. Oh. Umuulan kasi, kaya nandito siya sa loob, oh. <laughs> Tuwang-tuwa ka na naman. Oh. Tuwang-tuwa na naman siya, oh. Ay!
Pakarga na naman siya. Ayoko! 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 Ay, ayoko. Ayoko nga. Oo, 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 oo. Kulit niya na naman, oh. Ha? Tuwang-tuwa na naman siya. Nandito na sa loob ng bahay. Maulan kasi, kaya pinasok ko. Ano? Hmm? <laughs> Hmm? Ayan guys, so kaya lang, alis ka dyan. Nangungulit na naman siya, oh. Alis, alis, oh. Magpupunas ako. Oh, basa, oh. Oh. May tumutulo. Magwalis tayo, magwalis. Magwalis muna ako. Alis na kasi. Nandiyan ka man sa daanan eh. Ay, malapit nang maluto ang aking sinaing. Ay, yung aking palang ano. Ano nga yun? Ibababad na ano, pang-ulam. Kalimutan ko na. Yung ibababad kong ulam. Parang ano na. Nakalimutan ko na. Wala. Itatapon lang ako. Hey guys, good morning. Yan, so <clears throat> ano, today is ano, July 29. So first day yun na school ng mga bata. So maaga pa lang. Ayun, di na ako nakapag-video guys. Pero maaga pa lang eh nagsigising na kami, yan. So naiwan kasi itong phone ko dito. Ayan, so sobrang busy ko talaga nag-asikaso ng mga bata, nagluto, pinakain ko pa yung mga bata, nag-asikaso, pinaliguan ko pa. So ayun, Bago kami umalis, siguro mga 5:30, bumuhos na yung sobrang lakas ng ulan. Yan. Ayan o, basang-basa ako. <laughs> So nagkanda iwan-iwan yung cellphone ko nga. So hindi na ako nakapag-take ng ano, or hindi na ako nakapag-video, ayan. So kaya ngayon ko na lang ano, kararating ko lang. Tapos nag-chat yung ano, nag-chat yung ay hindi, nag-post yung mayor ng ano, nung dito sa amin sa Calamba. Ano, kansilado daw <laughs> ang pasok. Kasi nga daw malakas ang ulan, maulan. So kinancel nila yung pasok. So nakauwi na ako. Sabi ko dun sa ano, sa group chat ng mga estudyante ko. Sabi ko, nakauwi na pa naman ako. Basang-basa na ako. Sabi ko, babalik na naman. Sabi ko, nagtanong ako kung susunduin yung mga bata kasi basang-basa na ako. Ilalagay ko dito yung ano, yung screen, i-screenshot ko yung message doon. <laughs> Patay tayo dyan. So ayan guys, no. So ang aga-aga namin gumising pa naman. Siyempre, first day of school, dapat maaga ka talaga. So ang problema, bumuhos yung sobrang lakas ng ulan. So papunta pa lang kami, basang-basa na ako. Ayan oh, pati ulo ko. Di pa ako naligo niyan. <laughs> Kasi nga kagigising ko lang. Kasi ayan oh, basang-basa ako. Eh kanina basang-basa eh. Itong damit ko basang-basa oh. Basa yan oh. <laughs> Basa yan. Pati short ko. Yan. So nakakatuwa lang kasi ano, <laughs> ayun ko ba? Nakakatuwa na nakakabwisit kasi yung ano, busy-busy ka tapos sa pag asikaso ng mga bata, kahit sobrang lakas ng ulan, ihahatid mo, papasok sila, basa yung sapatos, <laughs> basa, pati medyas. No choice na kami, nandun na kami. So okay lang na nabasa, sabi ko, mamaya na lang. Eh hindi na makakabalik. Medyo malayo-layo rin pati yung school namin. So may service naman, kaso, yun nga. <laughs> Sobrang lakas ng ulan, mababasa pa rin. Eh, ayun nga. Tapos biglang nag-post yung mayor ng Calamba. Suspended daw muna ang first day of school. <laughs> Yan ang problema.
Kasi babalik na naman ako, basang-basa na ako. Kukunin ko na naman. So hinintay ko lang yung ano ng teacher kung anong sasabihin. Kasi nandun na yung mga bata, nandun din naman siya. So ituloy na lang sana nila yon kasi nandun na rin naman yung mga estudyante niya, tsaka nandun na yung mga nanay pati, yung magulang, yung tatay, yung mga service. Nakauwi na sa kanilang mga bahay. Kasi nga, siyempre sobrang ulan, magmamadali ka na pa uwi, hindi ka na dun tatambay. <laughs> Tulad ko, oh, basang-basa na ako. So ayan, so hintayin ko lang yung update ng teacher. Mamaya mag-update lang ako. Or kung may time, makapag-take tayo ng ano, ilang clip doon sa school or yung papunta. Ayan guys, so abang-abang tayo kung anong mangyayari ngayong araw. First day of school, yan. So ito pala, idudugtong ko na lang doon sa ano, vlog ko kahapon kasi hindi ko na natuloy. So may mga ano ako na ginawa na hindi ko na talaga na ano, hindi na ako nakapag take ng ano. Ayan guys, so mamaya na lang ulit. Peace. Okay guys, so ano, nag-chat na yung teacher. Ayan, sunduin na daw yung mga bata. Ang problema, basang-basa, sa bagay, basang-basa na rin naman ako. Ayan, so okay lang. Pero ang ano kasi syempre, so maaga kang gumising na ano yung mga bata. Sa bagay, hindi rin naman ano. Ayan, so susunduin ko na. So pabalik na ako <laughs> ng school. Ayan, basang-basa na ako, pati yung ano ko, yung bag ko. Iwanan ko na lang siguro itong, ay hindi, magpapaano. Papagupit pa nga pala yung, ayan guys. Nako, ayaw pa sumandal. Basa na eh. Hindi naman siguro nabasa yung laman. Hindi naman. Hindi kasi pwedeng maiwan to. Ayan. So, <laughs> sunduin ko na ulit sila. Ayan, so doon na lang sa school. Ayan, so mag-ano lang tayo doon ng konting clip sa pagsundo. Let's go!
Yay!
Ayun na! Pero ang sarap sa paa, lamig!
Kanino ba siya? Ay, madulas. Kaya nga eh. Kararating ko sa bahay, kabababa ko pa lang dun sa tricycle. Nabasa ko, ano pala?
Papasundo.
Oh, basang-basa ako, oh.
Kaya nga, ako rin, kakaligo ko lang eh.
Paghatid sundo ko.
Sa may katapat ng Tears Park.
Pangyari.
Nasundo na naman.
Kakababa ko pa lang sa tricycle, sakay na ulit.
Inagahan.
Oo. Yung doon kasi ang sablay. Yung sa ano, sa mayor's office.
Te.
Mga bata, oh. Ay, ma'am. Kay Calcerado, ma'am. Ito po. Apo. <laughs> Yung malungkot na bata. <laughs> Ay, hindi, ewan ko ba. Ba't kaya malungkot yan? <laughs>
Ding!
Ba't malungkot ka? Ba't di ka nakikisabay sa kanila?
Kaya nga po, sabi ko, bakit?
Ah, dapat nakikisabay ka dun sa mga classmate mo.
Baka nahihiya.
Oo.
Nahiyain po siya?
Hindi naman, ma'am. Ewan ko lang. <laughs> Bakit ganyan? Halika na. Uwi tayo. Halika na, halika na. Ma'am, thank you po, ma'am. Tara, dito na kami. Una na kami. Ayan. Susunduin natin si ate. Dali. Ha? <laughs> Dali mo tong ano mo. Uy, ito. Kasi may bitbit na ako. Dali, baba na. Atid sundo tayo. Ano? Dahan-dahan, madulas. <laughs>
Give me your phone.
Ano?
Give me your phone. May games ako dyan. Di ko pa rin nadidelete.
Yung?
Idle Egg Farm ko.
Doon na, doon. Oo.
Kung yan, with name tag.
Saan na kaya yun? Dito siya nakatira eh.
Nakatira. Hindi.
Malapit lang.
Tingnan natin si ate.
Diyan lang sa baba.
Alam ko doon ang room. Saan kaya si ate?
Sa baba lang naman. Sabi mo eh, hintayin natin. Hintayin ka dito.
Dito yun. Dito sa taas. Sa taas. Doon yun sa dulo. Si ate naman ang pupuntahan namin.
Ewan ko.
Dito yan eh. Ma'am, good morning po. Hey, so nakauwi na kami guys. Yan.
Hello! Buti na lang hindi kami pinakain.
Yan na. Nakauwi na kami.
Hey guys.
Kinain na lang nila yung baon.
Hey guys, hindi kami pinakain.
Woo! Ano man yan inaano mo, di pinakain ah. Oh. Asan na yung baon mo? Yung baon mo? Asan na? Asan na nga yung baon mo?
Baliktad na naman damit niyo.
Hmm? Kainin mo na yan. Dali na. Yan, so, ang lakas ng ulan. Kanina. Yan o. Oh, umunti-unti na.
Ito na lang.
Huminahina na yung ano.
Ito na lang.
Tamo.
Hindi naman to eh.
Yung damit oh. Kakasuot lang eh. Ang ano na oh. Dumi na oh. Yan oh. Kakasuot lang. Saan to nadumihan?
Wala.